<laughs> Ganda. Ganda ng yelo. Oh my goodness. <laughs> Hanggang tuhod ko pa pala ang yelo. <laughs> Wow. Hu, hu, hu. Kaganda naman ito. <laughs> Kaganda-ganda talaga. Oops. Oh my goodness. Bumaw ng aking boots. <laughs> Wow. My goodness. Talagang sobrang ganda naman ito. Pag na, ay yelo. Pero hindi pa rin masyadong tunaw. Hindi pa rin. Sikat ng araw pero wala naman lasa. Malamig pa rin. <laughs> May sikat ang araw pero walang lasa. Hindi pa rin natutunaw ang snow, ang yelo. Ito ay sa aming likod bahay. Ang yelo ay... <laughs> Oh my goodness! Ang ganda! Pwede na itong panghalo-halo. Kakaskasin. See? Hahawakan ko kaya. <laughs> Sobrang ganda. Ang ganda-ganda. Uh, whoop, nag... Ah! Whoop. Okay. Yay! Yellow. Yellow. <laughs> Oh my goodness. <laughs> Ang pagkaganda-ganda talaga. <laughs> Para akong loka. Para akong luka-luka. Oh, wow. Laki noon. Laki ng aking pinutol. Wow. Ay, grabe talaga. Grabe, ang ganda. Ang kapal-kapal, ang kapal pa rin. Ang kapal-kapal pa rin ang yelo. Parang kurtina. <laughs> Parang kurtina. Kakatuwa.